Nasa ilalim. Yan mga kabida. Nakarating na din. Grabing, grabing alon yung dinadaanan ko kanina mga kabida. Tapos dito na pala ako sa ano, mahaba. Dito tayo magtatago dahil yung doon sa kabila, ano, malakas yung hangin, malakas yung alon doon. Kaya dito lang tayo sa walang alon. Mahina lang yung alon dito. Ang ano naman, dahil <clears throat> malabo yung kuwan, dagat, hindi na naman tayo makadala ng ano nito, video sa ilalim. Papakita ko na lang yung kuha ko ma'am, mga kabida. Yung mahuli ko, papakita ko na lang. Hindi tayo makadala ng ano, video sa ilalim. Pasensya na. Grabe, sobrang init. Mga alas siyete na nga yun. Tagal dumating yung dahil sa hangin. Hangin sa alon. Yun, mag-prepare muna ako para makababa na.
Tapos na ako nag-prepare mga kabida, bababa na na tayo. Labo yung dagat. Makita to, mga gamay. Hanap yung dagat. Malabo, kunti. Ah, hindi makita yung nasa unahan mga kabida. Ah. Yung mga kabida, merong hito. Nasa ilalim. Yun mga kabida, nahuli na natin yung hito. Yan yung lungga niya. Ang lalim. Nandito na sa bulsa yung hito mga kabida.
Yan. Ligpit na natin. Patayin ko muna to. Yun mga kabida, ito na yung nahuli kong hito. Yun. Nilalagay, nilalagay ko na sa supot. O yung sa libot. Okay. Yun mga kabida. Yung huli ko mga kabida, dalawa pa. <laughs> Mulmul. Saka gaot. Yun pa huli ko mga kabida. Dalawang piraso. Tapos meron na tayong hito. Yan. Mga kunti lang. Limang kilo siguro to. Hindi ko na lang dinala lagi yung video sa ilalim. Malabo-labo konti. Hindi masyadong maganda yung kuha pag nasa ilalim. Pag malabo. So yun mga kabida, dahil tanghali na, uuwi na tayo. Dahil meron na namang unos oh, mga kabida. Papunta na dito yung unos. At tayo ay pauwi na naman. Dahil baka maabutan tayo sa ano, unos. Nakahuli tayo ng ito mga kabida. Yung huli ko lahat nito mga kabida. Yung ano, mga isda. Tsaka meron pa tayong ay, meron pa tayong ano mga kabida, yung ibis. Yan, marami yung ibis natin. Lalo na lang to natin ito mga kabida yung huli ko. Yung ubod. Yun, ubod. Tsaka ito mga kabida, oh, ang laki. Grabe, sobrang laki. Panangitan. Ito, buntugon. Tatlong buntugon yung nahuli ko mga kabida. Ito, yung isa malaki. Tok ba na to?
Tagbago. Ito marami ubod pa mga kabida. Ito mga kabida, nakahuli ako na, na sabit sa lambat mga kabida. Yung, yung tinatawag sa amin dito, haga. Talakitok. Sa Tagalog siguro to, talakitok. Oh! Ito mga kabida, oh. Ang laki. Grabe. Nakarami-rami tayo ng, ayun mga kabida. Tapos meron pa tayong hito. Ito pa mga kabida, panangitan. Ang laki ng panangitan mga kabida. Meron pa doon sa dulo mga kabida, oh. Panangitan din. Mulmul at saka gout. Ito, tagbago. Tagbago rin. Meron, meron pala, meron pala dito mga kabida. Marami-rami rin yung huli ko ngayon mga kabida. Kahit malabo mga kabida. Pasensya na po sa video natin ha, na hindi ko dinadala yung video sa ilalim dahil malabo kasi yung dagat. Lagyan natin ng yelo. Hindi lang natin kunin yung plastic. Ito, meron pa dito mga kabida. Panangitan. Pumasok sa ilalim. Pumasok sa ilalim yung isa. Ang laki pa naman. Oh. Grabe yung hagis pana mga kabida. Oh. Magungong kasi sila sa bangag mga kabida. Tapos pinapana ko.
Okay. Yan natin ang ano. Ting. Doon ko na lang ito ipa kita lahat mga kabida yung nahuli ko. Meron pang meron tayong hito. Yan. Karga natin yung hito. Yung hito natin mga kabida, hindi hindi masyadong malalaki. Parang ganito lang oh. Yung ganito kalaki. Hindi katulad kahapon na good size yun kahapon mga kabida. Ayan, dito natin ilagay yung hito natin. Ah. Okay. Bigat. Mga sampung kilo siguro yun. Meron pa konti dito sa yun. Okay mga kabida, let's go. Let's go mga kabida. Dahil nakaporma na tayo. Ilalagay ko na to sa casing yung video natin para hindi mabasa. Meron na namang ulan mga kabida. Baka maabutan tayo sa ulan. Ilagay ko na lang to sa casing. Okay, let's go na mga kabida. Yun mga kabida. Pandarin na natin yung makina. Uwi na tayo. Umiitim na yung ano, yung ulan papunta dito. Baka maabutan tayo niyan. Pandarin na natin to yung makina natin. Yay. Okay. Umandar na mga kabida.
Tayo. Mainit pa dito. Tapos yung doon, ano na, maulan na. Kailangan nating patakbuhin malakas. Yun mga kabida, palapit na tayo sa aming daungan. Malapit na ako sa daungan namin mga kabida. Yung ulan, malayo na, na parang natutunaw na.